Ref, may favorite daw. Meralco naghahabol ng hustisya sa game-changing call sa talo versus TNT. Mga ka-hoops, isang close game sa pagitan ng Meralco Bolts at TNT Tropang Giga ang natapos sa isang napaka-kontrobersyal na tawag ng mga referees. At ngayon, ang head coach ng Meralco na si Luigi Trillo ay naghahabol ng hustisya na nagsasabing isang game-changing call ang nagpatalo sa kanila. Nangyari ito sa huling 25 segundo ng overtime. Nakatali ang score sa 98 all. Si Chris Newsome ay tumira ng mid-range jumper, ngunit nabigo. At lalong sumiklab ang apoy nang tawagan si Newsome ng loose ball foul dahil sa isang kick habang sinusubukan ni Pogoy na i-block ang tira. Bago pa man ang kick, nanindigan si Coach Trillo na hindi lang isa, kundi maraming beses dapat may tawag na foul kay Pogoy. Una, kitang-kita sa replay na hinila ni Pogoy ang jersey ni Newsome. Pangalawa, may contact sa shooting hand. At pangatlo, may landing spot foul. Ayon kay Coach Trillo, ang kick ni Newsome ay natural motion lang pagtalon pabalik at hindi sinadya. Ngunit, ang challenge ng Meralco ay nabigo. At sa susunod na posisyon, si Rey Nambatac ng TNT ang nakashoot ng game-winning basket. Hindi ito pinabayaan ni Coach Trillo. Inireklamo na niya ito sa PBA Commissioner's Office at Technical Committee. Sabi niya, kailangan i-hold ang mga referees sa mas mataas na standard kung nais ng liga na umunlad ang officiating. Malinaw ang mensahe ni Coach Trillo. The referees need to be held accountable din with a missed call like that. Isang malakas at direktang panawagan para sa pagbabago. Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna. At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam nyo ba na kahit galit sa naging tawag, inamin pa rin ni Coach Trillo na may mga pagkukulang ang kanyang team? Oo, inamin niyang nag-collapse ang Meralco matapos mamuno ng 23 puntos sa second quarter at nag-commit sila ng 22 turnovers. Binigyan pa rin niya ng credit ang TNT Tropang 5G. Sabi niya, kahit sister team sila, pareho silang lumalaban ng may honor. Ipinakikita lang nito ang professionalism ni Coach Trillo. Naghihingi siya ng hustisya, pero hindi niya binabawian ng kredito ang kalaban.
Narito ang aking analysis, mga ka-hoops. Ang isyu na ito ay hindi lang tungkol sa isang laro o isang tawag. Ito ay tungkol sa consistency at accountability ng officiating sa PBA. Kapag ang isang tawag sa dulo ng isang dikit na laban ay nagpadesisyon ng panalo, dapat itong maging tamang tawag. At kapag may mali, dapat itong aminin at ayusin. Sinasabi ng maraming fans na ito ang isa sa mga pinakamalaking problema ng liga. Sana ang reklamong ito ni Coach Trillo ay maging daan para sa mas mahusay at patas na pagtawag ng laro sa hinaharap. Kaya mga ka-hoops, sa inyong opinyon, tama ba si Coach Trillo? Dapat bang maging fair ang referee sa tawagan nila? O natural lang na movement talaga ang kick ni Newsome? I-comment nyo ang inyong verdict sa ibaba. Dapat bang managot ang mga referee sa malinaw na maling tawag? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng PBA news at controversies.